Kweletra, Kwentong Letra ni Teacher Jane. Halina't pakinggan ang mga kwentong hango sa mga letra ng alpabetong Filipino. Mga kwentong tiyak na kapupulutan ng aral. Sa panulat ni Mary Jane P. Valdellon.
Kwentong Letrang B. Ang Bola ni Buboy. Si Buboy ay isang batang bubuyog. Siya ay nakatira sa puno ng bayabas na napapaligiran ng iba't ibang uri ng magagandang bulaklak. Siya ay isang batang bubuyog na palakaibigan. Sa lahat ng oras ay lagi niyang kasundo ang kanyang mga kalaro. Lagi din niyang kasakasama ang mga kaibigan niyang sina Berto, Baron at Bibi. Masayang masaya sila tuwing sila ay magkakasama. Isang araw ay pinuntahan ni Buboy ang kanyang mga kaibigan sa kanilang beehive upang yakagin makipaglaro. Mga kaibigang bubuyog, napakaganda ng umaga! Halika kayo at tayo ay maglalaro! May bago akong bola, binili sa akin ng aking inang bubuyog, ang sabi ni Buboy. Agad namang nagpaalam sina Berto, Baron at Bibi sa kanilang inang bubuyog upang sumama kay Buboy sa paglalaro. O sige mga anak, ngunit ang paalala ko lang ay lagi kayong mag-iingat ha sa inyong paglalaro at huwag pupunta sa mga lugar na mapanganib. Ang wika ng inang bubuyog. Opo ina, uuwi din po kami agad pagkatapos naming maglaro. Ang sagot ng mga batang bubuyog. At umalis na nga ang mga bubuyog upang maglaro. Mga kaibigan, narito na ang bago kong bola, ang sabi ni Buboy. Wow! Napakaganda naman ang bago mong bola, Buboy! Pwede na ba tayo magsimulang maglaro? Ang tanong ng mga batang bubuyog. Oo naman! Simulan na natin! Dagdag pa ni Buboy. At masaya na nga silang naglaro. Sipa doon, sipa dito. Talbog doon, talbog dito. Hagis doon at hagis dito. Tunay ngang napakasaya ng mga batang bubuyog sa kanilang paglalaro. Ngunit, ha? May nangyari! Nang si Buboy ay sumipa ng malakas, ang bola ay nahulog sa balon.
Laking gulat ni Buboy nang makita niyang hindi nasambot ng mga kalaro ang bola at makitang patungo na ito sa isang malalim na balon. Ngunit, imbis na umiyak, ay pinuntahan nila ang balon at sinilip kung kanila bang matatanaw ang bola. Ngunit napakalalim ng balon na halos hindi nila matanaw ang kinaroroonan ng bola. Sinubukan ni Buboy na lumipad papunta sa loob ng balon, ngunit masyado itong malalim at madilim. Sinubukan nilang humingi ng tulong kay Benny Baboy, ngunit masyado siyang mabigat upang sumisid sa balon. Nakita naman nila si Baka at sinubukan ding magpatulong, ngunit sinabi nito na hindi siya marunong lumangoy. Kaya naman, naisip ng mga batang bubuyog ang bilin sa kanila ng kanilang inang bubuyog na huwag pupunta sa mga mapanganib na lugar. Kaya naman, naisip nilang tawagin ang kanilang inang bubuyog upang humingi ng tulong. At agad namang sumisid ang inang bubuyog upang kuhanin ang bolang nahulog. Pagkatapos noon ay nagpasalamat si Buboy at ang mga batang bubuyog sa pagkuha ng kanilang bola sa malalim na balon. Masayang umuwi sila Buboy sa kanilang mga beehive at agad na ikinuwento ni Buboy ang nangyari sa kanila sa kanyang inang bubuyog. At ito na nga ang kwentong letrang B. Ang kwento ni Buboy Bubuyog. Halika, sagutin natin ang mga tanong. May mga hinanda akong mga tanong upang sa gayon ay malubos ang inyong pagkatuto at pagkaunawa sa ating binasang kwento. Narito ang unang katanungan. Sino ang batang bubuyog? Ang batang bubuyog ay si Buboy. Pangalawang tanong. Anong uri ng insekto si Buboy? Si Buboy ay isang bubuyog. Pangatlong tanong. Sino-sino ang mga kaibigan ni Buboy na bubuyog?
Ang mga kaibigan ni Buboy ay sina Berto, Baron at Bibi. Ano ang bagong laruan ni Buboy? Ang bago niyang laruan ay isang bola. Ano naman ang nangyari sa bola ni Buboy? Ang bola ni Buboy ay nahulog sa balon. Kanino unang nagpatulong sila Buboy upang makuha ang bolang nasa balon? Ang una nilang nilapitan ay si Benny Baboy. Sino naman ang sumunod nilang nilapitan upang humingi ng tulong? Ang sunod nilang nilapitan upang humingi ng tulong ay si Baka. Sino ang talagang tumulong sa kanila na makuha ang bola sa balon? Ang tumulong sa kanila upang makuha ang bola sa balon ay si Inang Bubuyog. Ano ang magandang katangian ng magkakaibigang bubuyog? Sa iyong palagay, base sa iyong napakinggan, anong magandang katangian ng magkakaibigang bubuyog? Ang magkakaibigang bubuyog ay masayahin, palakaibigan, masunurin sa kanilang mga magulang, mabait na mga bubuyog. Dahil hindi sila naglilikha o lumilikha ng anumang gulo tuwing sila ay naglalaro. Masayahin din sila dahil sa tuwing sila ay magkakasama, laging may ngiti sa kanilang mga labi. O mga bata, kung ikaw sila Buboy, gagawin mo rin ba ang ginawa nilang kabutihan? O gagawin mo rin ba ang magandang katangian na kanilang tinataglay? Bakit mo ito gagawin o bakit hindi mo gagawin? Isang paalala na nais ni Buboy na iparating sa bawat bata na katulad mo ay maging masayahin at maging palakaibigan. Mahalaga na meron kang kaibigan na malalapitan sa oras na pangangailangan. At ganun din naman, meron kang makakalaro upang sa gayon, ang bawat araw ay hindi maging boring o maging malungkot para sa'yo. Kailangan ay maging masaya tayo sa bawat araw na ibinibigay sa atin dahil ito ay isang pagpapala na dapat natin na pagpasalamat. Ang isang katangian nila Buboy Ang isa sa katangian nila Buboy at ng kanyang mga kaibigan ay ang pagiging masunurin. Nais ko itong tularan dahil ang pagsunod sa mga magulang ay ikauunlad ng ating buhay. Dapat lagi tayong sumunod sa ating mga magulang dahil ito ang bilin sa atin ng Diyos. Igalang ang mga magulang at sundin sila upang sa gayon ay humaba ang ating buhay dito sa lupa. Nakita ko ang pagiging masunurin nila Buboy at ng mga batang bubuyog. Dahil nang sinabi ng kanyang magulang o ng inang bubuyog na huwag pumunta sa mga mapapanganib na lugar, ay agad nila itong sinunod. Agad din silang umuwi sa oras na itinakda sa kanila ng pag-uwi. Ganon din tayo dapat mga bata. Dapat pag sinabi nila nanay o kaya ni tatay na umuwi sa takdang oras at tama na ang paglalaro, ay agad natin silang sundin. Upang sa gayon, sa susunod na ikay magpaalam kay nanay o tatay, agad ka nilang papayagan at pagkakatiwalaan na maglaro sa labas. Lagi ding mag-iingat sa paglalaro. Iwasan ang mga lugar na makakapagpahamak sa atin at iwasan din ang pakikipag-away sa kaklase, sa kaibigan o sa kalaro upang sa gayon maging masaya ang inyong paglalaro at ang inyong samahan. Maging mabait na bata at laging sumunod at mahalin ang mga magulang. Ito ang nais iparating sa atin ni Buboy, lalo na sa batang tulad mo. At ito nga ang kwentong letrang B ni Teacher Jane, ang bola ni Buboy. Hanggang sa huling pagkukwentuhan mga bata, dito lang yan sa Kweletra, ang kwentong letra ni Teacher Jane.